Hello, hello, hello mga kasari. It's me, Jennifer Mejia, tindera ng bayan. Ayan. Ah, so, kamusta po kayong lahat mga kasari? Ayan, Happy New Year po sa inyong lahat. Kanina po, eh, nag-half day lang kami. Pumunta po kami sa Manaoag Church. No, yan. Bigyan natin ng pagkakataon yung sarili natin na magnilay-nilay, uh, magpasalamat, na mag-relax, na mag-deep breath. Diba? Yan. Kasi nga po yan sa mga nagdaang uh, araw, eh, masyado tayo naging busy, diba? Kaya ngayon, uh, bigyan natin ng pagkakataon yung sarili natin, no, na makapag-relax kahit sa konting oras lang. Yan. So, yan. Ako kanina po, eh, nag-half day lang kami. Uh, lumabas kami, pumunta kami sa Manaoag Church. Yan. Nagpasalamat kami sa taong two thousand twenty-three na eto, healthy tayo, uh, walang sakit na nararamdaman. No? Yan yung pinaka number one na mahalaga sa atin. Nagpasalamat din po tayo sa mga biyayang uh, naibigay, na tanggap natin ng taong two thousand twenty-three. Okay? At bilang paghingi rin po ng gabay para sa taong two thousand twenty-four. So yun nga po, nagpunta po kami sa Manaoag Church bilang pasasalamat sa naging gabay, no, sa taong two thousand twenty-three na nasolusyonan na kung ano man yung mga naging problema, diba? Nalagpasan natin yan. Na kung ano man yung mga pagsubok, suliranin, nalagpasan natin yan. At eto po tayo ngayon, uh, patuloy tayo, no? At magpapatuloy sa marami pang taon, <laughs> diba? Yan. Importante po at the greatest gift nating natanggap is yung kalusugan natin, no? Yung uh, wala tayong sakit, healthy tayo, diba? Yan. Kasi uh, hindi naman natin magagawa lahat ng gawain natin dito, hindi natin magagampanan kung ano man yung obligasyon natin kung meron po tayong nararamdaman, diba? Kaya magbigay po tayo ng uh, oras para tayo po'y magpasalamat. Kahit sobrang busy na tayo, eh, kailangan magkaroon tayo ng time para magpasalamat. So yun nga po mga kaibigan, ang, uh, yung biniyahe po namin kanina is two and a half hours. Yeah, medyo malapit lang din naman po dito sa lugar namin kasi uh, ang area po namin is Balawan, La Union, no? So, ayan, kapag ka may sariling sasakyan, eh, dire-diretso lang naman. So, yan, two and a half hours po yung naging biyahe namin papuntang Manaoag Church, no? So, yan. Uh, blessed tayo ngayon kasi nung nagdaang two thousand twenty-three, eh, kahit may mga, may mga araw na matumal, eh, mas marami pa rin yung araw na kumukopa, diba? So, yan, nagpapasalamat tayo sa mga ganung uh, blessing na natatanggap natin. At yun nga po yung ating kalusugan. Number one po talaga yung mga kasari kasi uh, kailangan malakas tayo, wala tayong nararamdaman. Kasi kapag ka meron tayong nararamdaman, no, masakit nga lang yung puso natin, hindi tayo makakilos na maayos, eh, no? Hindi tayo ma- hindi tayo makapagbuhat.
'Di ba? Ipagpasalamat natin na malusog tayo, masigla tayo, 'di ba? Para na ma-manage natin ng maayos yung ating sari-sari store at nakakapag-isip tayo ng mga solusyon para sa problema natin. Malaking biyaya po ang pagiging, ah, healthy, 'di ba? Ika nga'y health is wealth, 'di ba? Kapag kasi tayo ano, ah, na merong nararamdaman, 'di ba? Yung wala tayong gana na kumilos, 'di ba? Hindi natin, wala tayong gana na mag-isip kasi nga may nararamdaman tayong masakit, mas iniinda natin yung sakit na kung ano yung meron tayo, 'di ba? Kaya greatest gift po talaga ang pagiging malusog na wala tayong sakit na nararamdaman. So yan, kaya magbigay tayo, maglaan tayo ng time para sa sarili natin na hindi lang po sa pagpapaganda, mga parlor-parlor, manicure-manicure, 'di ba? Hindi lang po sa mga ganong bagay. Kailangan, kailangan din po natin na magnilay-nilay, ma-, pati yung soul natin ay makapag-rest, 'di ba? Tapos kain sa labas, ganyan, na together with the family, 'di ba? So, yung mga ganyang moment, 'di ba? Kailangan natin, kailangan pa rin natin yan isingit sa oras natin, 'di ba? So yan, na kahit na sobrang busy natin dito sa ating sari-sari store, tayo lang mag-isa na nagma-manage, 'di ba? Kailangan pa rin natin, ah, isaalang-alang yung pamilya natin. Na bigyan din natin sila ng time, 'di ba? Na makapasyal, ah, kumain sa labas, no? So yan, bigyan natin sila ng time, 'di ba? Huwag lang puro tinda-tinda na oo, may goal tayo, pero kailangan natin balansehin. Masaya tayo na marami tayong paninda, masaya tayo na kumukota tayo, 'di ba? Masaya tayo na bumebenta tayo ng malaki, no? Bigyan din natin sila ng time yung family natin, 'di ba? Para lahat masaya, lahat happy, no? Yun yung, ah, Happy New Year, <laughs> 'di ba? And wag natin kalimutan na magpasalamat sa araw-araw, 'di ba? Pumunta sa church together with the family. So, malaking blessing po yan sa atin. Ayan, nag-storytelling lang po tayo ngayon, ngayong gabi, no? Gabi na kasi halos kararating lang po namin, <laughs> 'di ba? Half day lang po, alauna po kami lumabas. So, yan, anong oras na rin kami nakarating at ayan, gabi na po kami nakauwi. Kaya, so, yan, half day lang tayo, di half day lang din ang benta, <laughs> di ba? At kinabukasan, panibagong araw, bagong taon, at Happy New Year ulit sa inyong lahat. So yan, hanggang dito na lamang po. See you on my next video. Bye-bye, happy selling! God bless po!